Patron ng mga may cancer, nanapak ng kapwa santo. Praise be God through His saints. Eto po si Saint Peregrine. Nung kabataan niya, isa po siyang aktibista laban sa Santo Papa. Kaya isang araw, nagpadala ng messenger ang Santo Papa sa katauhan ni Saint Philip Benizi para ipahayag ang mensahe ng kapayapaan. Pero ito po ay minasama ng mga kabataan at siya ay pinagbubugbog. At isa nga sa sumapak sa kanya ay si Saint Peregrine. Kaya naman ang ginawa na lang ni Saint Philip Benizi ay inoffer niya yung kanyang kabilang pisngi at ipinangakong ipagdarasal yung bata. At dahil sa kababaang loob ni Saint Philip Benizi, doon na-realize ni Peregrine yung kanyang ginawa. At agad naman siyang humingi ng tawad kay Saint Philip Benizi. At nung panahon nga na napapaisip na siya na ilaan yung kanyang buhay sa paglilingkod sa simbahan, nagpakita sa kanya ang mahal na Birhen at sinabing tumungo siya doon sa Siena at sumama or sumali doon sa Order of the Servites na pinamumunuan ng mga panahong iyon ni Saint Philip Benizi, ang santong kanyang sinapak. Nung mga panahon kasi usong-uso yung mortification, yung pagsasakripisyo, dahil para sa kanila isa itong paraan or makakatulong sa kanila para mapabanal nila yung kanilang mga sarili. At ang napiling way ni Saint Peregrine ay yung pagtayo niya. Yung nakatayo lang talaga siya always. Yung tipong kung hindi naman kailangang umupo, bakit pa uupo? Oo, mag-standing ovation. Kaya sa loob ng thirty years, lagi lang po siyang nakatayo kung hindi naman kailangang umupo. Sinasabi nga na dahil doon sa kanyang mga pagsasakripisyo at mortification sa kanyang sarili at katawan, nagsanhi po yun ng tumor sa kanyang may binti. At sinasabing meron po yung sugat na may kakaibang amoy. Kaya walang sino man ang nangangahas na lumapit sa kanya. At ang sabi sa kanya ng doktor, ang natatanging paraan na lamang ay putulin na lamang ito. At nung gabi bago ang operasyon, siya po ay nagdasal before the crucified Christ. Hanggang sa nakatulog po siya sa kanyang pagdarasal at pag-iisip at pagme-meditate ng Passion of Christ, pati na rin ng mga sorrows of the Blessed Virgin Mary. At bigla niyang napanaginipan na bumaba mula doon sa krus ang Panginoong Jesus at hinawakan yung kanyang paa or yung kanyang binti. At bigla po siyang nagising na sabi niya na, mm, panaginip lang pala. Pero himala pong gumaling yung kanyang cancer at hindi na kinailangang putulin ang kanyang mga binti. Aside sa himalang ito, sinasabing nakakapag-multiply din ng tinapay itong si Saint Peregrine para sa mahihirap, lalo na nung panahon ng taggutom. At sa pagbulong niya ng pangalan ni Jesus sa mga may sakit, Ito ay gumagaling. Mapalad nga ang Pilipinas dahil matatagpuan din dito sa Pilipinas ang isa sa napakahalagang relics ni Saint Peregrine. Ito po yung parte ng kanyang ribs. Sinasabing ito na ang pinakamalaking parte ng kanyang relics sa bansa. At ito po ay matatagpuan sa Muntinlupa City. And this is your Hermana reminding you, choose to be happy and choose to be holy. Maraming salamat!